Mukabat sa 6,928 ka mga mag-uma nga nag-ugmad og 8,777 ikaryang basakan sa Davao de Oro ang nakabinipisyo sa 35 million pesos nga fertilizer discount vouchers gikan sa Department of Agriculture aron matabangan ang sektor sa agrikultura sa probinsya. Nakarehistro sa Registry System for Basic Sectors in Agriculture ang mga kwalipikado mga binipisyaryo alang sa programa kinsa nananom o palay niya 2023 wet season o katong nakadawat o in inbred ug hybrid nga gikan sa DA. Subay sa datos, nakikalayon ang DA sa Provincial Agriculturist's Office kung pagro din gisugdan ang distribution sa assistance niya Agosto 17, hangtod kagahapong Adlawa, Agosto 30 ng Tuiga. Gikan sa mga munisipalidad sa Nabunturan, Montivista, New Bataan, Mawab, Laak, Mako o Compostela ang mga rice farmer nga binipisyaryo sa programa. Ang discount vouchers pwedeng maklaim sa mga accredited fertilizer merchant nga gi-accredit sa DA nga preferred area sa mga farmer beneficiaries. Naninguha ang programa nga matabangan ang mga mag-uma na makabayad sa gasto sa abuno aron mulambo ang ilang produksyon o kita. Ang DA na mismo ang nag-ila sa abuno nga gamiton sa mag-uma o humay. Gikalipay sa mga beneficiaryo nga naka-avail sila sa voucher na dakong tabang sa ilang panginabuyan aron makapalit ang igong ginaghanon sa urea fertilizer nga girekomenda alang sa ilang mga basakan. Gikatakda ang distribution sa discount vouchers sa mga mag-uma sa Maragusan, tukan ug mukayo sugo sa Setyembre, sunbulan ng tuigah. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.